Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, tayo ay makararanas ng napakaraming pagpapala. Alam mo, kaibigan, 2 araw na lang at bagong taon na. At patuloy tayong dudulog sa salita ng Diyos at marami tayong makukuhang aral na ating maisa sa pamuhay. Magaganda ang paalala mula sa salita ng Diyos. Sa araw na ito ay tutunghayan natin ang patungkol sa pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Bago natin tunghayan ang isang napakagandang paalala sa aklat ni Ezra, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa pagkakataong ipinagkaloob mo sa amin na muli kami ay makadudulog sa inyong banal na salita. Sa marami pong kapamaraanan, Panginoon, nais po namin, humihiling kami na kami po ay pagkalooban mo ng karunungan, pagkalooban mo kami ng pagpapalang espiritual at sa amin pong matutunghayan sa araw na ito, naway ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa araw na ito ay tutunghayan po natin ang isa sa mga bahagi ng pananalangin at ito ay maituturing nating intercession, yung pamamagitan sa larangan ng pananalangin, lalong-lalo na sa paghingi ng tawad. Alam mo kaibigan, tayo ay nananalangin tayo sa ating Panginoon at humihingi tayo ng tawad sa ating mga kasalanan. Ngunit alam mo, may paalala rin pagka tayo ay nananalangin at maaring humihingi ng tawad para sa mga minamahal natin sa buhay. Ganito rin kasi ang pamamagitan ni Job. Makikita natin ang isang paalala at isang aral na maaari nating isapamuhay. Pwede naman tayong manalangin sa Panginoon Diyos sa lahat ng ating mga nais idulog sa Kanya. Ngunit ang pamamagitan sa larangan ng pananalangin at maaaring paghingi ng tawad para sa mga pagkakasala o pagkukulang ng ating mga mahal sa buhay, ito ay may aral din tayong makukuha. Sa ating natutunghayan ngayon, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Ezra at pag-aaralan natin ang Kabanata 9. Pagtutuunan natin ng pansin ang dalawang talata lamang at ito ay ang talata 6 at talata 15. In the book of Ezra, chapter 9, verses 5 to 15 ang ating tutunghayan. Kung may panahon ka, pakibasa mo yung buong chapter 9. Ngunit titingnan natin ang aral na nakapaloob sa dalawang talata lamang. At ito ay ang talata 6 at talata 15. Ezra chapter 9, verse 6 muna tayo. Titignan natin kung ano ang makukuha nating aral sa pamamagitan ni Ezra sa larangan ng pananalangin para sa bansang Israel. Sabi dito sa Ezra chapter 9 verse 6, ganito ang idinaing ko sa kanya, Diyos ko, hindi ako makatingin sa iyo dahil sa kahihiyan.
Bunga ng kasamaan naming suko na sa langit. At talata 15, O Diyos na makatarungan, tunghayan ninyo kami. Bagamat kami ay mga labing batbat, ang ibig sabihin nito ay the escaped remnants, no? Bagaman kami ay mga labing batbat ng kasamaan, dahil dito wala nang maaaring tumindig sa amin sa inyong harapan. Alam mo, pagka iisipin mo, no, very remorseful si Ezra sa kanyang pananalangin. At sa kanyang pananalangin, kasama siya ron sa humihingi ng tawad. Sabi nga na, the entire nation, maging ako ay kasama rito, hindi kami makatingin sa iyo. At alam mo, kaibigan, ito ay napakagandang paalala para sa atin. Sana ganito yung ating attitude, ano? Dito makikita natin yung nahihiya sa larangan ng kasalanan. Nahihiya siya dahil may kasalanan siya. Alam mo, sa ating kapanahunan, yung iba talagang wala na silang nakikita, wala na silang nararamdamang kahihiyan sa kanilang ginagawa. Basta ginawa nila ang isang bagay, iniisip nila tama ito. Hindi na sila nakakaramdam ng kahihiyan sa harap ng Diyos. Ang mga talatang ating tinunghayan, ito ay bahagi ng salaysay sa buong Kabanata 9 dito sa Aklat ni Ezra. At ito ay napakaraming tema. Dito nga ay makikita natin, nagbawal ang Diyos sa pag-aasawa ng hindi Hudyo. Yun yun eh, no? Kasi yung mixed marriages at even at that time sa Old Testament, ayaw ng Diyos yun sapagkat ang layon lamang ng Diyos ay ayaw niyang mahikayat ang kanyang mga pinili sa kasalanan ng iba. Ganon yun eh, no? Yung gumagawa ng kasalanan, sabi ng Diyos sa kanila, sila ay makasalanan. Hindi ko nais na makiayong kayo sa kanila o higit sa lahat makapag-asawa ng taga sa kanila o taga ibang bayan sapagkat baka mahikayat kayo sa kanilang gawain. Sinabi ni Ezra sa Panginoon na ang pasimuno, ito yung sabi ni Ezra, no? Kumbaga sa ano, sabi ni Ezra, ang kanilang pasimuno sa kanilang pagsuway sa utos na pag-aasawa ng hindi Hudyo ay yung mga pinuno pa at mga tagapamahala ng bayan. Alam mo kaibigan, ang dahilan ng utos, pagka binasa mo yung dito sa Kabanata 9, nag-utos ang Panginoon, pagka tinunghayan mo yung verses 11 and 12, ay upang bigyang babala, ito nga ay nabanggit ko kanina, bigyang babala upang hindi mahikayat ang bansang Israel Ganoon rin sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Siyempre, ganun kasi yun eh, no? Kapag halimbawa, ikaw ay doon sa kanilang konteksto, nakapag-asawa sila ng hindi Israelita o hindi Hudyo, kung ano yung ginagawa ng asawa nila, lalong-lalo na yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ay maaari silang mahikayat. At dito nagbigay ng babala ang Panginoon Diyos sa mga ganitong pakikilahok. Kaya lamang, sinuway nila ang isa sa 10 utos. At alam naman natin ang Ten Commandments, yan ay permanent commands. Dito pinayag ng Diyos ang kanilang agarang pagsunod. Do sabi na kinakailangan sundin niyo ako. At ang kanilang pagsaway naman ay mangangahulugan ng tiyak na kapahamakan. Ganyan talaga yan. Susunod ka ba o hindi? Ganyan ang ginagawa ng Diyos sa atin. Always ang Panginoon ay nagbibigay ng warning, nagbibigay ng babala. And kung may mga pagkakataon, pinapipili tayo ng Panginoon. Kaya lamang tayo ay walang sapat na karunungan, ano? O talagang matigas lang ang ating ulo. Pinipili natin yung mga bagay na ninanais lamang natin at inaakala natin magbibigay ng kaligayahan sa atin. Pinakahulugan ng Diyos na ang pagpapakasal sa mga hindi nila kalahi ay magiging daan upang mahikayat sila sa gawaing masama. Yung kanilang influence, yun nga, ay magiging masama ang kanilang patotoo. Sa salaysay, pag binasa mo yung buong kabanata, ay inamin rin ni Ezra ang kanilang pagkakasala. Siya nga ay namagitan para sa bayan, humingi ng tawad sa kanilang kasalanan. Bagaman si Ezra naman ay nagpahayag ng katapatan, no, sa Diyos, pinahayag niya na ang Diyos ay maawain sa kanila. Wika nga niya, sabi nga niya, no, hindi ako makatingin sa iyo dahil sa kahihiyan. Sana ganito tayo, no, na parang katulad nung yung isang napakagandang salaysay sa Bagong Tipan, no, yung the Pharisee and the Publican, no, yung tax collector, hindi siya makatingin sa Panginoon dahil sa kasalanan. Sana ganito tayo, really remorseful sa ating mga pagkakasala. Pakahulugan rin niya, kami ay napatunayang nagkasala. Yun ang verdict ng Panginoon. At walang karapatang tumayo sa iyong presensya. Ngunit, ito yon sabi niya, kami ay lumalapit at humihingi ng iyong biyaya ng pagpapatawad. Nabanggit ko nga kanina, no, nowadays, tahasan ang paggawa ng kasalanan. No? Dito, ang kanilang konteksto, huwag kang makikihalubilo, huwag kang mag-aasawa ng hindi mo kalahi. Yun yun eh, no? At sa ating kapanahunan, ano, ay talagang tahasan na ang kasamaan ng tao, di ba? Dito, kahit na yung same-sex marriage ay inaayunan ng iba, sabi nila, tama yan.
Ang dahilan lamang na kami ay umiibig, karapatan namin ang umibig. Sa bagong tipan, alam mo kaibigan, may katulad na utos ang Diyos. Dito makikita natin, consistent ang utos ng Diyos, no? Kasi ang sinasabi ng Diyos dito, yung influence nung hindi mga makadiyos. At sabi nga ni Pablo sa 2 Corinthians, no, pag binasa mo yung Kabanata 6, talata 14, 2 Corinthians chapter 6 verse 14, huwag kayong makisama sa mga hindi sumasampalataya. Maaari bang magsama ang katwiran at ang kalikuan, o kaya ay ang liwanag sa kadiliman? Ito ay babala ng Diyos. Hindi lamang ito babala, ito ay command. This is not a warning, this is a command na sinasabi ng ating Panginoon. Pakahulugan ay ang pakikiayon sa mga bagay o sa mga gawaing hindi dapat nakikita sa isang tunay na mananampalataya. Ang pakikisalamuha sa kapwa, higit sa lahat, sa mga hindi pa mananampalataya. Alam mo kaibigan, hindi naman ito pinagbabawal. Yung makisama ka sa mga kaibigan mong hindi pa mga mananampalataya, hindi naman yan ipinagbabawal. Alam mo nga, ating ang Panginoon, sabi nga sa Bagong Tipan, Jesus Christ even dined with the sinners. Sapagkat itong mga kaibigan natin na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus, sila ang maituturing nating mission field. Sapagkat sila ay dapat din makarinig ng ebanghelyo ng kaligtasan. Kaibigan, ang kasalanan sa harap ng Diyos ay ang pakikiayon natin na mga tinaguriang anak ng Diyos sa gawain ng sanlibutan. Yun ang very clear instruction, command ng ating Panginoon. Sa kanilang mga gawain na masama, kailanman hindi malulugod ang ating Panginoon. Kung tayo ay nasa ganitong kalagayan, halimbawa, mag-isang mga sandaling ito, tayo ba ay maituturing na compromising? Ganito ba ang ating kalagayan, nakikiayon sa gawain ng masama? Tulad ng ginawa ni Ezra, tularan natin si Ezra. Tayo ay humingi ng tawad o mangumpisal tayo sa harap ng Diyos dahil sa ating pakikiayon. Kapatid, may tanong dito no? May mga gawain ba tayo na nagiging balakid sa ating pagharap sa ating Panginoon? May mga nagiging balakid ba sa ating paninilbihan sa ating Panginoon? Ano ang hadlang sa ating paglago, sa ating pananampalataya? Ano sa tingin mo, kaibigan? Ito ay napakagandang paalala. Ano sa tingin mo ngayon ang mga bagay na iyong inaayunan na hindi naman kinalulugdan ng Diyos? Alam mo, kaibigan, ang pagsuway sa utos ng Diyos, ito ay may bungang pangyayari. Kaibigan, tandaan natin, Bilang makasalanan sa harap ng Diyos, naranasan na natin ang habag at awa ng Panginoon. Noong tayo ay makasalanan, naranasan na natin ang mercy and the grace of God. Kung patuloy tayo sa ating kasalanan at hindi tayo hihingi ng tawad, may bungang pangyayaring nakalaan sa atin. Ngunit kung tayo ay lalapit, tayo ay magpapakababa ang ating loob, aaminin ang ating pagkakasala, makararanas tayo ng pagpapala. Kaibigan, ngayon ang araw, ngayon ang pagkakataon upang tayo ay makipagkasundo sa ating Panginoon at humingi ng tawad sa ating pagkukulang. Tulad ni Ezra, tayo ba ay nahihiya? Sana nahihiya tayo dahil sa ating mga kasalanan. Kaibigan, bahagi ng ating pananalangin sa araw na ito ay ang paghingi ng tawad sa ating Panginoon. Lumapit tayo sa ating Panginoon upang mapanatili natin ang ating pakikiisa sa Kanya. Tandaan mo, kaibigan, kababaang loob ang kailangan upang kapatawaran ay maranasan. Alam mo, kaibigan, isang napakagandang paalala ang ating tinunghayan sa aklat ni Ezra, at ito ay sa pagpasok ng taon. Sabi ko nga po kanina, 2 araw na lamang at panibagong taon. Sana ay maging bago rin ang ating pananaw, bago rin ang ating damdamin, tungo higit sa lahat sa mga bagay na makadiyos upang tayo ay makaranas ng pagpapala sa pagpasok ng taon. Napakaganda siguro nga simulan natin ang pagpasok ng bagong taon na tayo ay matuwid, walang hadlang sa ating pakikiisa sa ating Panginoon. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos.
sa
Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan.
At ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.